You, what's up, Dabarkads? Ayan. Andito si Commander Dabarkads, kaya ang gagawin natin ngayon, Dabarkads, ay magpapaturo tayo kung paano magluto.
Ang sakit mo ng mga gat. Mama, mo.
Ayan. Kung paano magluto ng, ano ba iluluto ko?
Sakit ng mga gat ni
Ano ba iluluto ko, Dabarkads? Hindi ko alam. Sabi ni Mami Commander, eh, ano raw, sinabawan daw. So, stay tuned na lang, Dabarkads, para malaman nyo kung anong iluluto natin. Ayan. Hindi ko pa masabi kung anong iluluto eh. Anong luto itong gagawin ko eh. Ito nga pala yung ano, bumili siya ng manok, Dabarkads. First time kong ano, first time ko itong mag-vlog ng niluluto, iluluto.
Lola! Hindi ako tinapay.
Ito po. Ano kaya kinukuha ni Commander? Ano yan, Mami?
Talbos ng sili.
Ah, talbos daw ng sili, Dabarkads. Yan.
Pampalis ng langsa.
Pampalis daw ng lansa. Ayan, yan natin isasahog. Ayan. Talbos daw ng sili. Alright.
Hmm, isa pa.
Hmm?
Kuha pa ako.
Yun, tama na yun, ganyan. So, ayan, Dabarkads, ang iluluto pala natin ay tinola. Sabi niya, manguha daw ako ng kamote. Ay, mali, kamote. Papaya pala, sorry po. Ayan po, nanguha po tayo ng pansahog na papaya. Alright! So, ayan na, Dabarkads. Tatadtarin na natin ang ating manok.
Hindi ako kasali.
Hindi. Isang piraso lang ito, Dabarkads. Ano naman kasi ito?
Babasa. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday. Ba na yun, Lola? Ay, ba't bawal? Mm.
Hindi ito kaldero. Kasya ba ito? Ha? Kasi ito?
Maghihilamos daw. Nasa nakawat. Nakita mo nila.
Angat lang. Yan, okay na.
Ba't walang... Naalis lang yung ano. Yun. So, ayan na, Dabarkads, ang ating papaya. Mm-hmm.
Taksi mo.
Saan, saan mo punta niya?
Kaya nga, pupuntahan daw niya. Pag nakatiris ka ng barko. Yung gagana ng...
Kunti lang mantika.
Konti lang. Di ba sinabi na, kuwan, kailangan daw.
Ah.
Mas mahirap.
Naasar na tuloy si David sa ano. Ano ba una? Sibuyas ano? Bawang.
Bago.
Bawang. Ay, ay. Ano ba naman kasi? Nakakaitim yung bawang.
Hindi, huwag mo susunugin.
Hindi. O, sabi ko si...
Di ba sinabi ni Doctor Kwan,
Konting sibuyas lang daw.
oh, mawawala daw yung kuwan ng
Dapat niliit na natin masyado.
No.
O, konti lang to.
Ay, ba't dinidiliitan?
Ha?
Dito! Dito, Maning!
Tatakpan ko to.
Dito!
Ha? Hindi pa lalagyan ng tubig.
Mamaya mo pa lagyan pagkuha.
Yun ngayon, hahaluin ko pa to.
Ano yung papaya?
Nalagay na.
Oo.
Hmm.
Maamoy-amoy.
Ito.
Hmm?
Pa-play ba? Hey! Hindi kasi ito kumain si Muning kanina eh.
Ay, oo.
Kaya ganyan yan. Isang baso lang ma. Ito, isang ganito.
Kulang naman.
Magic sarap. Ito sa haloy ko. Ayun. Pwede na. Mm-hmm. Mahangin.
Mahal.
Ayun. Ayun. Alright.
Ito na yan.
Hmm. Ito na ito. Hmm. So ayan, Dabarkads, luto na ang ating tinola. Tikman natin. Tikman natin ang tinola kung masarap. Ang sabaw.
Mm-hmm. Sarap ko. Sarap ko pala magluto ah. Tama-tama timpla oh.
Oo.
Mm-hmm. Mm. Sarap, Dabarkads, okay na. Luto na ang ating tinola.
Hmm, ayos.
Ayan. Thank you, thank you for watching, Dabarkads.
Ayos ah. Sarap ah.
So mamaya kakain na tayo tanghalian. Ayan.
Mm, thank you.
Thank you for watching, Dabarkads. Ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel. Ayan, first time ko nagluto ng tinola. <clears throat> Kung di ka pa nakasubscribe, please don't forget to like, comment, and subscribe na, Dabarkads. At pakihit na rin ang ating bell dyan sa baba. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Elyfevloggerinart.